Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Ah, okay. Pangalawang tanong, Brad Chando.
Sige, go ahead eh.
Ah, yung narinig ko sa ano, Brad ba? Sa Facebook na yung sa London, yung shop ng London, hindi makabili ng pag walang Q R code. Sabi di, sabi doon na ano daw, mark of the beast daw yun, yung six six six.
Ah, <laughs> ah, dami nilang mga pa-echos-echos.
Totoo ba yun, Brad?
Nung third year high school ko, ang pinapakalat nila, ano, ah, barcode. <laughs> Lagyan daw ng barcode yung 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 mga panot ng ano, mga panot, lagyan daw ng barcode dito.
Mm-mm.
Yung barcode daw, yun daw ang mark of the beast. Yun ano ha?
Mm-mm.
Born again nagpakalat nun. Ngayon, mga mga ilang buwan, aba, ang mark of the beast naman, yung yung nasa pamit, tingnan mo yung safeguard.
Mm-mm.
'Di ba? Ang safeguard may meron siyang logo ng pamit kung saan parang kalabaw.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Oh, ram's horn daw yon, ram's horn. Yan daw ang mark of the beast. Kamakailan lang, ilang taon nung lumipas, microchip na naman na ini-inject sa ano, sa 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 kamay ng tao. Ang nakapagtataka lang, yung microchip sa kaliwa ini-inject. Eh, ang sabi sa Biblia, ang lalagyan ng, ng mark of the beast, yung kanang kamay.
Mm-mm.
Sa kanila, kaliwa nilalagay yung microchip.
Mm-mm.
Ginagano mo lang sa ano, sa scanner, oh, at then, uh, ano na, detect na kaagad yung microchip.
Mm-mm.
I-inject lang sa sobrang liit.
Mm-mm.
Inject lang sa kaliwang palad, ah, kaliwang palad, kaliwang kamay mo. Oh, mayroon din ganun ang nangyari.
Mm-mm.
Gumawa pa sila ng news sa Fox News. Puro lahat fake news. Meron pa. Sa Seventh-day Adventist, ang mark of the beast naman, yung pagsimba natin sa araw ng linggo. Oh, iba-iba ng bersyon.
Mm-mm.
Meron ding iba naman.
Mm-mm.
Uh, uh, mark of the beast daw, Yung ano daw, yung, yung Santo Papa daw, Mark of the Beast daw mismo. Ang iba-iba na lang version ngayon, may panibago na naman, Q R code na naman. Huwag kang maniwala dante.
Ay. Ah, ganun ba?
Iba-iba na version nila, nagkakabanggaan na. Iba-iba na lang version.
Hmm.
Huwag kang maniwala dyan, te.
Ah, okay, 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 okay. Clear. Pangatlo, Brad, to last na lang.
Ah.
Yung taong kuan daw, Brad, kan yung sa Bisaya pa, tao nga pobre sala daw na, Brad.
Taong pobre, sala.
Ang tao nga pobre.
Ah, ang, ang tao nga pobre, sala.
Oo. <laughs> Oh.
Ay, hindi. Actually, yung, yung mga taong mahihirap, yun ang madasalin. Na Lord, wala kaming ulam bukas, Lord. <laughs> Lord. <laughs> Wala. Kaya nga sabi ni, naalala niyo yung video ni ano, video ni, ni sino yung taga Cebu kay mama, yung, yung laging kasakasama ni Brad Sok na, na ano, na humanitarian, si ano?
<laughs>
Uh, uh, kilala mo yung Brother John Ray? Yung taga Cebu ba na, na, na ano, na, na Pilipinas sa Facebook dahil kinakampihan niya ang demonyo. Sino nga yun?
Ah, si ano, si
Nakalimutan ko.
si ano, si <clears throat> si Ro- Rodi Ragasa.
Uh, uh, oh, Ro, Ro, Rudy Ragasa. Rakasa. O si oh, si si Rudy Rakasa, sabi ni Rudy Rakasa, eh tinam, mabuti pa yung mga ano, mga alagad ng demonyo kasi masisipag 'yun.
Rakasa, Rakasa.
<laughs> Puro trabaho.
<chuckles>
Pero yung yung alagad ng Diyos ay hingi lang ng hingi. Totoo naman talaga, hingi tayo ng hingi. Kasi mahihirap tayo, kaya tayo madasalin. Lord, wala kaming ulam bukas, Lord. Lord, uh, yung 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 anak ko, Lord, may darating na exam, Lord. Pengin, na, bigyan mo naman ako ng ano, Lord, ng pang pambayad sa exam, ganun. Kaya tayo, mas maganda yung mahirap. Sa totoo lang, mas maganda ang mahirap. Bakit? Mga mahirap matulungin. Doon naman sa mga mayayaman naman, sabi ni Kristo, mahirap sa kanila ang makapunta sa langit. Bakit? Kasi, hindi ako sinasabi lahat ng mayaman, ha? Kasi, karamihan sa kanila, tihik. Ano ba, ano ba sa Tagalog yung tihik? Madamot, kuripot, ganon. Mapuntahan na sa kanilang bahay ng namamasko. Minsan pinapahabol pa sa aso, meron namang maibigay.
Pero doon sa mga mapagbigay, kaya na lang halimbawa, pag sample na natin yung ating mga supporters sa Punto por Punto, palagay na lang natin ganun. Kahit nagtatrabaho sila, malaki na yung kanilang kinikita, nagpapadala pa sa kanilang pamilya, hindi tayo nakakalimutan, pinapadala rin tayo dito ng suporta. Ay hindi ako hindi ako maniniwala na ano na tat, tatalikuran ng Panginoon niya, lalo na kung talagang sadyang matulungin. Pero yung yung talagang kuripot, yung talagang kuripot sobra na ano, matapobre, yung mga ganon. Meron akong nakilala si yung yung ano, yung yung sa Ozamiz City, si Jongjong, nagagawa ng ice cream. Yung amo niya doon sa ano, sa ambang lugar yung pinuntahan namin, doon ako nakatulog eh. Kasi di, sinama niya ako, hindi ko naman nakalain na yung amo niya sobrang tapang, taga-ibang sekta.
Uh-huh.
Kilala na taga-ibang sekta ang kanilang pananampalataya, pero bulyawero at bulyawera.
Uh-huh.
At sinapak pa si, si ano si Jongjong. Nakatingin ako, wala sila pakialam na may ibang tao, sinapak na si Jongjong sa sobrang galit nila.
Uh-huh. Uh-huh.
Oh. Pero sa kanilang simbahan, nagpapakunwaring madasalin yon. Ayoko lang sabihin kung anong simbahan yon.
Uh-huh.
Sa kanilang simbahan, nagpapakunwaring madasalin sila.
Uh-huh.
Pero pag, pag ibang tao nakaharap, sinapak ba naman si Jongjong?
Uh-huh.
Nakatingin ako ha. Andun sila, pumasok sila ng mga madaling ano, madaling araw, pinagalitan si Jongjong, hindi ko alam kung ano ang dahilan. Pero sana naman lang matutong ano, hindi porket kami yung nasa lugar nila, eh gaganyan niya si Jongjong. Ang plano kasi doon ni Jongjong, turuan ako na maging kasama nila, na gumawa rin ng ice cream, ibenta rin ng ice cream.
Uh-huh.
Kaya sinama niya ako, tingnan ko kung paano lang ginagawa yon. Yung gumaganon-ganon sila sa kanilang ano, gumaganon-ganon yung kanilang kamay.
Uh-huh.
Pinapanood ako pero madaling araw talaga, sinapak talaga si, si Jongjong ng kanyang amo.
Uh-huh.
Oh.
Uh-huh.
Ay, na, naisip ko nga eh, kasi C F D na ako noon eh, naisip ko. Itong mga taong to, kung, kung makapagsalita sa harap ng maraming tao, kung akala mo kung sinong banal, pag, kapag, kapag nag, nag, nangaral sa ano, akala mo sila lang yung tama, nasa kabanalan, pero kung makasapak rin sa ibang tao, matindi rin. Uh, yun, yun ang naano ko. Uh, kaya, ano talaga, uh, may mga ganyan talaga, te.
Uh-huh. Uh-uh.
Mm.
Okay, okay. Thank you, thank you. Yun lang.
Yun lang. Okay, thank you na.
Thank you. Po.
Okay, so pagbibigyan ko, dalawa na lang, si Elena's iPad tsaka to si Aris, kasi kayo na pa si Aris ito eh. Baka may sadya ito si Aris, ano? Oh, bigyan ko to si Aris. Okay, ito naman tayo, Ate Elena. Ate Elena.
Hello.
Hello, Te Elena.
Hi. Hello. Good, good evening sa inyo lahat.
Hello, good evening, Te, Te Elena.
Um, maikli lang yung tanong ko. Um, kasi ano, di ba may Station of the Cross na ginagawa pag Holy Week?
Ah.
Um, may traditional kasi na ano, na ano ng Station of the Cross. Eh, di ba may mga bagong ano na ngayon, new way ng Station of the Cross?
Anong new way? Kasi kami dito, tuwing Biyernes kami nag-Station of the Cross eh. Ano yung new way?
Yung bagong ano Station of the Cross na, 'di ba may old way yung traditional na ano ng Station of the Cross?
Gaya ng, ah, ano yung pansa yung bago, te? Kasi sa amin, every Friday nag-Station of the Cross kami. Hindi namin alam kung ano yung ginagawa namin. Old way ba yun o new way?
New way na.
New way yung atin. Ah, new way na yung amin. <laughs> Ano, ano kaya ng new way?
Ah. <laughs> Kasi da, eh ano ko lang na kasi pag yung traditional way, yung noon yung na, na ano na natin, nakagawian na natin gawin, yun yung kumbaga sa ano yung mga picture doon na nakalagay ay yun ang nasusunod, di ba? Yun ang binabasa mo. Halimbawa, yung si Lord, yung pagkadapa niya, yun din ang babasahin mo. At the same time, yung picture na makikita mo doon, yung nakad- nadapa siya.
Oh.
Ay, yung natu- ano siya, di ba?
Ah.
Eh, yung sa sa New Way, di ba ano yun na babasahin mo yung sa New Way, pero yung litratong nakaano doon, hindi tugma.
Ay, ay hindi ganyan sa amin, te. Dili, dili new way ato ah, kay tugma man.
New way na
Hindi tugma yung picture. Halimbawa, sa station, halimbawa sa isang station, kasi may, nad- may nadagdag at saka may naiba.
Ay, ewan ko, te, sa amin kasi kung ano yun sa litrato, yun ang aming ano eh.
New way gani na ato ah.
New way daw, te, ini-insist ni ano, te, ng asawa ko na new way daw. Pero yung aming mga lit-, yung aming mga litrato, aming litrato tugma naman sa binabasa.
<laughs> Ay, paano na yung asa?
Pil man ang litrato.
Tugma? Kasi yung simbahan, it's a na-build na yung mga simbahan sa noon pang panahon. So yung mga naka-picture diyan sa loob ng simbahan na may Station of the Cross, yun yung lumang ano, mga litrato na ano.
Ah, ah, okay.
Tapos yung binabasa, hindi tugma doon sa Halimbawa yung binasa mo yung New Way.
So, ang ang ibig mo sabi ang i- ibig mo sabihin, bakit hindi pinalitan yung litrato, ganon?
Oo, paano yan? Hindi naman tugma yung picture, yung binabasa mo.
Ah. Okay, Brother Angel. Okay, Brother Angel, uh, ikaw sagot niya, Brother Angel, linya mo yan. <laughs>
<laughs> Kasi nangyari sa akin, <laughs> binasa ko yung ano, pag ah, number ten, pagtingin ko iba na yung iba yung naka ano.
Ah. Ah, Brother Angel, pakisagot, linya mo yan.
<chuckles> Oo nga, ano?
<laughs>
Sa, ah, there are new ways of the cross sabi rito, no? The Last Supper, Agony of Gethsemane. Um, yes, so, well, yun nga ginagawa daw nila Bro Jando ngayon, no? Siguro talagang yun na yung way natin na may bago talaga, oh. There are fourteen new ways of the cross of, or stations of the cross. May bago po kapatid, no? Kaya lang siguro hindi na lang pinalitan yung pictures dahil siyempre ibang, ibang trabaho na at magastos na naman yun. So, ang importante yung, uh, turo siya ng simbahan, may bago daw. So, wag na, wag na lang natin isipin kung, kung yung tama ba yung litrato o hindi. Dahil nga yung lumang tra- traditional natin kasi talagang yun yung sinasabi nyo nga po, ay yun lang ang talagang nakalagay sa mga picture sa wall ng simbahan. So, uh, opo, kung, kung mag-iiba yung ano, hindi na iniba, eh, wag, okay lang po yun kasi importante yung prayers doon at saka yung ang Stations of the Cross, uh, commemorating the passions and death of Jesus Christ lang naman.
Opo.
So, um, ganun talaga, at least import, uh, sumunod na lang po tayo doon sa turo ng simbahan. There are new way of the cross talaga. May bago. So, yung larawan, <chuckles> siguro hindi pa napalitan ni Father.
<laughs> Kasi nakaka-distract ba ng ano minsan, yung bin-
<laughs>
Ah, baka ano yun,
Mm.
yung tinitignan mo.
baka baka sayang kasi antik.
Mm, so,
Pwede rin, pwede
<laughs>
yun.
rin.
Sayang baka pwede rin, importante yung dasal ano.
Importante yung prayer po. Opo. Amen. Opo.
Okay na ba yun, Elena?
<chuckles>
Okay, yun lang po ang tanong ko kasi curious lang ako dahil may may luma, may bago. Mahirap kasi yun, modernization ng mundo, pati dasal nababago eh.
Mm. Kasi nga po, uh, yes, ang, ang, ang mundo at saka simbahan, kasi ang simbahan, church, the church evolved din.
Yun na nga.
So, yung, yung mundo ay na, na, nag-i-evolve din. Kagaya ng ano po, no, uh, yung dati po kasi talagang walang ano, walang mag, uh, walang pwede magsubo ng ostya kundi pari lang. Eh ngayon, imagine, okay, imagine niyo po ha, halimbawa libo.
Opo.
<chuckles> O, libo-libo sa katedral. Si Father lang ang magbibigay ng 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 banal na ostya. Palagay niyo, hindi ba mangangawit 'yon? <chuckles> So, yes, so nag-i-evolve 'yan kaya ang ano, gumagawa ng gumagawa na ng mga bagong ano ng church.
<laughs>
So, but still sabi naman ni Jesus, uh, ano man yung pahintulot sa lupa, pahintulot sa langit. Kasi sila talaga mag, kumbaga mag-foresee or magmamanage ng, ng simbahan na yung mga pagbabago, no? Siyempre, dadami yan. So nagkaroon ngayon ng mga lay minister. Kasi kung mag-isa lang siya, biro mo libo. So siguro isa yun sa Stations of the Cross, parang iniba lang. Pero yung mismong ano niya, commemoration pa rin yan. Isang concept niya, niyan po. Uh, just to commemorate paggunita po sa Passion and Death of Christ. No? Lagi naman ganun po. Pati yung misa natin, di ba? May, di ba, yung sino, Father dati, traditionally sa Latin Mass, nakatalikod, no? So sinabi ng mga ayaw nga ng ibang traditionalist yan eh. Tapos ngayon, pwede na nga nakatayo na lang, dapat nakaluhod. Isa yun, no? Dapat nakaluhod pag consecration. Pero dito sa Japan, walang luhuran. So, during consecration, nakatayo kami <laughs> lahat. So, nakakalungkot din, no? Medyo paiba-iba yung ano.
Yeah.
So, pati nga yung uh, Holy Communion, pag re-receive po before, naka, nakaluhod pa yung tao. Di ba? Tapos sa tang.
Oo.
Eh ngayon, eh ginawa na simbahan, eh, yun nga, ewan ko bakit no, na nakatayo tapos naka, sa kamay, kaya yung iba na nadadala kasi na, nasa kamay lang eh.
Yeah.
Yung iba na, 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 na nabibitbit o kaya nasasalahula nga naman sa kamay. Eh, turo po kasi ng simbahan, kapatid. So, ga, sumunod na lang po tayo.
Oh. <laughs> Okay.
<laughs> Opo.
Thank you po. Yun lang po kasi ano lang, yung gusto ko lang maano, official yung new way.
Curious, yes, uh, uh, kahit i-search niyo po ngayon, are there any ways of Stations of the Cross prayers? Meron po, kapatid. Meron.
Mm.
Okay. Thank you po ng marami.
Okay. Okay, thank you sa iyo, ah, Ate Elena, sa iyong katanungan. Actually, yung yung Our Father nga may may pagbabago eh. Pag nag-rosary kami rito, ah, yung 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 ano, ah, and forgive us our our sins. Sa akin talaga our sins and for and forgive those who sins against us. Yung iba, and forgive us our trespasses as we forgive us all as we as we forgive those who trespass against us. Uh, and do not bring us to the test sa kanila and and lead us not into temptation. May mga pagbabago sa words, pero kahit na may pagbabago sa words, pag kami nag-rosary, intact pa rin ako doon sa nakasanayan ko, and forgive us our sins as we forgive those who sins against us, and do not bring us to the test. Yung iba, iba na sa kanila. And and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Trespass. Uh, saan na, minsan napapaisip ako minsan eh.
Ah.
Trespass. Di ba may nakalagay no trespassing? No trespassing.
Oh, eh, trespass.
No tres.
Trespass.
Nakakaano nga yung mga words at ano.
Oh, oh, kaya ako, pag kami nag-rosary, ako lang yung mag-isa yung ano, and forgive us our sins as we forgive those who sins against us, and do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Ako lang po.
Mas madaling maunawaan, mas madaling intindihin.
Oh, yung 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 iba, yung yung iba, ando sila sa ano sa uh, trespass against us. Okay, thank you, Ate Elena.